Aleng Tetay's, halimbawa ng mga hugis sa Tagalog at English. Bilog, circle. Hugis ng bola o daigdig. Tatsulok, triangle. Hugis ng bubong ng bahay o isang hiwa ng pizza. Parisukat, square. Hugis ng kahon o dice. Parihaba, rectangle. Hugis ng pinto o aklat. Puso, heart. Hugis ng puso o heart. Oblong, oval. Hugis ng itlog o mukha. Diamante, diamond. Hugis ng alahas o saranggola. Bituin, star. Hugis ng bituin sa langit. Krus, cross. Hugis na ginagamit sa mga krus o simbolo ng plus. Gasuklay, crescent. Hugis ng buwan kapag kalahati o isang gasuklay na buwan. Maraming salamat sa panonood. Sana ay nagustuhan ninyo ang halimbawa ng mga hugis at natutunan ito ngayong araw. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kwentong pambata at mga aralin. Hanggang sa susunod na video, salamat!